Hello mga katiya! At ayan, ano nga ba itong nasa harapan ko? Wow! Windmill pala! Ang ganda niya talaga! Dati po nakakakita lang ako ng ganito kapag ka nga sa malayuan. Pero ngayon, andito na siya sa aking harapan.
Woo!
At ayan nga ho ang inyong tiya, abay tuwang-tuwa nga at nagtatatalon pa dahil nakakita na naman nga ho ako ng isang magandang lugar. Ngayon lang ho ako makakakita nga at makakadaan sa isang magandang tulay. At ito nga po pala ang tulay na nagkokonekta nga sa Taichung mainland papunta nga po sa wetland areas na atin ngang pupuntahan. Ay, ang ganda din naman nga ho talaga din eh. At talagang tourist spot din naman nga ho are. At kagandang magpa-picture nga. <laughs> Ayan, kita nyo naman nga ho. At panay na naman nga ang aking porma din eh. Ay, tuwang-tuwa talaga ho ako at gawa nga ng, ayan, makakakita na naman nga ho ako ng dagat, tapos ng tulay. Kaya susulitin ko na nga ho yung mga oras na nandito ako. Ay, ang pagkahaba din naman nga ho ng tulay na are at abot pa nga hanggang doon sa kabilang dulo. Ay, anong oras na kaya kami <laughs> makakaabot doon? At talaga naman nga ho pagkatapos namin tumawid ng tulay ay maglalakad pa nga ho kami sa kalsada papunta nga po doon sa may wetlands. Pero kahit naman nga ho mahaba ang aming lakarin ay nag-i-enjoy naman nga ho ako. At yun naman po ang mahalaga. Kahit saan man tayo magpunta o naroon, ang mahalaga nag-i-enjoy tayo palagi.
Yes!